Ano yung mga dapat i-check if magre-release ng brand new na unit? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong question na to, no? At yun, congratulations, ano? At uh, magre-release ka ng bagong unit o bagong kotse. At yun nga, natanong, naitanong niya kung ano daw ba yung mga dapat i-check sa isang brand new unit, no? Okay, normally pag kayo ay magre-release ng kotse, may checklist naman yan. So actually, pwede nyong gamitin din yun as, is, as your own checklist. And before naman nire-release ang isang kotse, chine-check yan mabuti nung kanilang personnel, ano. Kung ano yung nasa checklist, tinitignan nila yan halos. And hindi naman i-release sa inyo yung kotse kung sakaling may nakita silang defect. Okay? So yun. Pero yun, ano ba yung pwede nyong gawin, ano? So yun, pwede nyo sundin yung checklist. So siguro ako, kung ano yung mga tips ko na pwedeng ibigay sa inyo, no? Ah, uh, isa sa pinaka-tips ko, syempre, ikot muna kayo sa kotse. Tingnan nyo, baka naman may dent or scratches na malalim, o yung mga salamin, check nyo rin, no? Baka naman may mga scratches. So, yun muna yung unang step, no? Then yun, eventually, uh, buksan nyo yung mga pinto, pakinggan ninyo pag sinasara ninyo, wala bang sabit, yung mga gap, no? Check nyo rin. And yun, check nyo rin yung mga button, no? Yung mga, uh, mga lahat, halos lahat ng instrument, i-check ninyo, no? And uh, after that, no, uh, mas maganda yan, magpa-guide din kayo. Magpaturo na rin kayo, o para saan ba to, para saan ba tong button na to, ano bang ginagawa nitong button na to. Kasi eventually, ano eh, kumbaga, pag hindi mo alam, eh, baka, baka mamaya mapindot mo, may may experience sa something, kailangan pa magbasa ng manual. Well, ideally, ah, magbasa kayo ng manual, mga paps, ah. Pero yun nga, ah, mga Pinoy tayo, hindi tayo mahilig sa manual, no? Pero kung sakali man, mas maganda, i-check mo lahat, no? Yung mga button, bawa yung aircon dial, kung di-dial man yan, itaas mo, patayin mo, yan. Then eventually, uh, pag yun, naka-on yung makina, no? Check mo rin yung inyong dipstick, yung sa engine bay. Tingnan nyo yung oil, okay ba yung oil, no? At uh, check mo rin yung ilalim ng sasakyan, no? Check mo kung baka naman may tagas, no? Mas maganda yon. Iyon ang isa sa mga pinaka dapat nyong i-check, no? Baka may something na grease, no? Although chine-check nila yon, pero maganda tinitingnan nyo pa rin yan, mga paps, no? So as much as possible yan, check nyo rin yung mga coolant, kung wala bang tagas, check nyo rin yung brake fluid, kung wala ba kayo nakikitang something. Na basta, ano, ang pinaka andon, mas maganda i-on nyo siya kahit mga thirty minutes. Okay? Habang, habang nag-inspection kayo, bawa, nagto-turn around kayo, uh, i-on nyo yung sasakyan, then check ninyo kung may something kayo makikitang tulo sa ilalim. Yun yung pinaka-importante, no? Kasi mahirap yun, no? Halimbawa, sample na lang, eh, may nag, may nagli-leak pa ng oil, no? So, Uh, <laughs> mahirap gawin yun mga paps, no? Brand new yung unit na kinuha ninyo, eventually nagtutulo ng oil, eh baka pag i- inalis nyo yan, then tinatakbo nyo na at naubusan ng oil, masira yung makina ninyo, no? Eh baka hindi i-cover ng warranty yon. So para sa akin, yun yung mga i-check, no? Ang pinakamaganda niyan, uh, usually, ano naman eh, sabi ko nga, may checklist naman nila yan, hindi naman ibibigay sa inyo yan na may problema. Pero kayo, as, as an owner, check nyo rin. Ulitin nyo lang yung checklist nila kung ano yung mga dapat na i-check, no? At yun nga, sabi ko nga, yung mga button, push nyo lahat. Yun yung pinaka-idea. At uh, andyan naman yung uh, agent ninyo o yung, uh, yung, yung person nila na magre-release sa'yo. So, pwede mo namang itanong sa kanila kung para saan itong mga button na to. At uh, i-check mo mabuti. Then yun, syempre, check nyo rin yung kanyang odometer. Uh, baka naman mataas na, no? So, hindi, depende kasi to sa, ano, no, sa dealer. Yung iba, uh, basta uh, para sa akin, not more than five hundred kilometers sana yung i-release sa inyong kotse. Okay? Not more than five hundred. Usually, may uh, nilabas ko before parang one hundred twenty. Yun. Well, siguro maybe from the uh, yung warehouse nila going to the dealer, eh yun, baka yun na yung one hundred fifty, no? Kaya one hundred fifty nung nirelease sa akin. Meron naman sa akin, ano lang, forty kilometers lang. Meron ding ano, halos twenty lang, ganun. Depende kasi syempre, tinetest naman nila yan eh. Uh, usually, pag uh, magre-release ng kotse, tinetest drive yan ng mga personal nila. At pinapa, ini-evaluate ng buti kung okay ba talaga yung i-release sa inyo. So yun, uh, yun yung pinaka-advice ko sa inyo mga paps, no? Sakali man, uh, pinaka-importante dito yun, on nyo siya kahit mga thirty minutes habang ini-evaluate ninyo yung aircon, ini-evaluate ninyo yung, uh, yun, yung, yung vibration din ng sasakyan, kumustahin ninyo. Dapat syempre, less yung vibrate niyan, bagong-bago yan. At ang pinaka-importante, check niyo baka naman may taga sa ilalim, no? So yun mga paps, no, yun yung answer ko dyan. Uh, mas better, check mo yung checklist, sundan mo yung checklist. Kung nagustuhan mo yung video, pakilike na lang mga paps, no? At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung flash sign dyan sa logo ng Kuya Shane. By the way, yung document, check nyo rin mabuti mga paps, no? So yan, keep safe mga paps.